Paglilipat ng ilang tungkulin at proyekto ng national government sa mga lokal na pamahalaan pinalawig hanggang 2028. Kasama mo sa balita si Radyoman Chzianelle Salazar.
RMN Live Report.
Pinalawig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng hanggang 2028 ang panahon ng transisyon para sa ganap na paglilipat ng ilang tungkulin at proyekto ng pambansang pamahalaan sa mga lokal na pamahalaan o LGU. Sa ilalim ng Executive Order No. 103, nakasaad na binibigyan ng mas mahabang oras sa mga LGU upang palakasin ang kanilang pondo, tauhan at sistema bago tuluyang akuin ang dagdag ng tungkulin mula sa national government. Kabilang sa mga ililipat na gawain ang paghahatid ng ayuda, pagpapatayo ng health centers, pagpapaayos ng kalsada, programang pangkabuhayan at iba pang proyektong lokal. Sa bagong patakaran, dapat ay ganap ng mailipat sa 2027 ang mga tungkulin para sa mga lungsod, habang ang mga lalawigan at munisipyo ay may hanggang 2028 para maisakatuparan ito. Prioridad ng gobyerno ang pagtulong sa mahihirap at malalayong LGU, lalo na sa mga lugar na hirap sa pondo at serbisyo. Ayon sa Malacanang, sa pamamagitan ng pagpapalawig, masisiguro na hindi maantala ang serbisyo sa mga mamamayan habang inihahanda ang mga LGU sa mas malaking responsibilidad sa ilalim ng Mandanas Garcia Ruling at Local Government Code of 1991. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, TatakRMN.